Guys, oh. Tanawa, guys. Hala. Asa nang dapita? Ang balay. Misteryo ba noon? Tuwarang sukon dito, nagyan na to. Balay na, tapos na eskwelahan dito, oh. Good morning. Good morning dia. Aw. Hala. Basi mga tumi dito ba, wala ni mga tao. Baligya magtambal, mga guys. Hala. Ay, gibahak na niyo. So guys, abi ninyo, abi pod nako nga kaning nahuman ni kalsada diri. Pum na naman oy. Bakter man gyapon ta ani. Dili ka ko ng motor, di ka abot dito kay kanang ang dalan lagi daw lubak-lubak. Kanal-kanal. Hala. Kapuyo oy. Ako ni dala, ako kabon ko dala. Ibahak ni. Hala. Aya sa pag sounds. Kay maka-copyright man ko. Masayang akong YouTube pag download. Mapula. Pula bitaw. Pag pula, automatic dili ka makapag-upload. Hey, sounds lagi. Sounds G. Ay, yun raw pag sounds kay vlog ko. Tara. Na maoron.
Pindot man.
No, tama, mabuto dito alas 12.
Gugong ka rin. Kasi kita ba?
Asa ni padulong padulong ni sa kampo.
Kampo.
Kampo 1, kampo 2, kampo 3.
Kampo 1, kampo 2, 3, 4, 5, 6.
Na mo ni dalan. Murag wala na yung agi diri motor ba. Oh. Lagyan mag-truck dayo.
Ha? Truck ba dahil na? Ini na kuan man na oh. Bako man nagay ay man nagay na oh.
Traktor.
Di na.
Naman.
Escalator.
Hangin.
Na. Gabasa.
Hangin sa akin ay lumalamig.
Ha? Ano yung motor katong motor nga tagas. Pila ni katuig ning kalsada hantod karon pagbalik nako mao ra gihapon. Human tani. Lagi. Oy, sounds ba? Bisa pag hinay kayo na dungog gyapon. Kay ang cellphone kusog na mo pick up. Ate ni mga kauban. <coughs> Mana mo trabaho? Magbaklay. Exercise ba? Katkat og buntod. Agi kalsangan. Agi karebeldihan. Oy. Nay signal. Sura oy. Ay pa to si Al-Al. Kay matabang pa to sa kog. Asot sa kabaligya. Kay kaning duha. Kaon noon. Abtik. Tinggal kayo. Sura ani oy. Tigom na ko tag kwarta ni sunod. Kapoy nagsuroy-suroy. Nag-business ra gagmay ang dapling dalan. Di mabangbang. Pamaligya ng bukid. Ano sa buntod? Patong. Uy, ay.
Guys, oh. Tanawa, guys. Hala. Asa nang dapita? Ang balay. Misteryo ba noon? Tuwarang sukon dito, nagyan na to. Balay na, tapos na eskwelahan dito, oh. Ay, sukon. Gudod. No? Di ko alam yan. May bahay pala dyan. Baka dun sa no. Ano ang balay? Bikas. Da. Diri sa bukid. Dito sa ano pala guys, sa bundok. Tawag nito. Hindi na wala ng tubig. Magtataka ka kung saan galing. Diba bundok to, dapat ang tubig nasa baba lang. Ulan man oy. Oh, mani dalan nga makadlok kung maglakaw ka maginusara kay wa ka kibalo nga na mosunod si mo na may hold up or weapon ka ba, charot. Dapat ka namang hold up, complete na. Mga guys, shout out ko sa mga hold upper, mga hold up ani kagubatan. Dapat ikumpleto ninyo. Kung mang hold up gani mo kwarta, i-pray na lang pod ang kuan kanang jirjiron ta. Oo, at least mag-uol ka nay kalipay kana ba, kompleto, no? Bukid kini, no? Charot, tara. Hindi naghalin sa kupras daw. Tagay banatan basig na manok dito.
Tara. Kay gutom. <laughs> Dato ra tayo matulog.
Dito ta sa katong sa tigulang.
Tigulang.
Ay, wala di kadto di ay. Dito Miko.